Setyembre 25, alas 6 ng umaga. Muli, nandito po tayo sa tahanan ng ating punong bayan, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Mayor, nitong huling panayam ko po sa inyo tungkol po sa AICS,
Aha.
eh, nagkaroon po ng reaksyon si Attorney Virgilio Gagarin Pablos. At sa mga pahayag po niya, eh, milyon-milyon ang laki ng ibinigay pong pondo sa inyo kumpara sa dating Mayor Boyong Boyong Dizon. At nang hihingi pa kayo. Ano po ang masasabi ninyo?
Mga kababayan ko, magandang umaga po sa inyong lahat. Gusto ko pong ipahayag sa inyo yung katotohanan. Hindi po totoo yung sinasabi ni Attorney Pabros na ang AICS lang po ni Boyong Boyong nung araw ay 5 million. Dahil sa katotohanan po, ito po yung katotohanan. Open po ito sa budget office, sa Commission of Audit. Makikita niyo po ang budget doon at sa aking opisina. Ang totoo po niyan, ang AICS po ni Mayor Boyong Boyong noong 2022 ay 10 million po. Ito po, makikita po niyo rito. Pwede po kayong kumuha ng kopya sa akin. Noong 2022, ang AICS na po ni Boyong Boyong ay 10 million. At ganoon din po naman ang AICS ko nitong 2024 ay 10 million 54,000. Ang difference lang po ay 54,000. Yun po yung katotohanan. At yung po namang gas na sinasabi ni Attorney Pabros na 4 million lang po ang gas ni dating Mayor Boyong Boyong Dizon ay hindi po totoo yun. Ito rin po yung record ng gasolina noong 2022 ng mayapang Boyong Boyong Dizon. Ang nagkakahalaga po ito ng 8.2 million. At ang ice at ang aking gasolina po itong 2024 po ay 8.5 million. Ang difference lang po ay 300,000. Kaya po sinasabi niya na ang aking gasolina ay, ang sinasabi niya rito, ang aking gasolina ay 9 million. Hindi po totoo. 8.5 lang po. At yung sinasabi niya na 4.2 million Ang gas noong 2022, yung namayapang Boyong-Boyong, ay hindi po totoo na 4.2 million lang. Ito po ay 8.2 million. Ganon din po yung AICS. 10 million na po ang AICS noong 2022 nung namayapang si Mayor Boyong Boyong. At ako din po ay 10 million 54,000. May datos po ako papakita sa inyo. Open po. Kung gusto niyo po malaman, mga kababayan ko, open po ang budget office, open ang Commission on Audit, open po ang opisina po ng inyong lingkod para kumuha kayo ng kopya para malaman nyo ang katotohanan sa lahat ng bagay na ipinahayag ni Atty. Pabros. Malalaman nyo kung sino sa amin dalawa ang nagsasabi ng katotohanan po.
Mayor, bakit kaya nabanggit iyon ni Attorney Virgilio Gagarin Pabros?
Ay hindi ko po alam kung bakit niya nabanggit yun. Sarili niyang haka-haka yon, sarili niyang kagustuhan magsalita, nasa kanya na po yon.
Sige po, ito, tayo po'y napapakinggan at napapanood ng ating mga kababayan. Ano po ang mensahe po ninyo sa ating mga kababayan?
Mga kababayan, ang masabi ko sa inyo, ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ang katotohanan ang magpapalaya sa akin. Sabi nga ng Panginoon, the truth will set you free. At ang katotohanan po, ang records po, dito sa ating munisipyo, open po para sa inyong lahat. Open ang ating budget office, open ang Commission of Audit, open ang aking opisina para makita ninyo yung katotohanan tungkol dito sa AICS ng 2022 na kung saan ang sinasabi ni Colonel Pabros ay 5 million lamang, pero ang katotohanan ay 10 million ang budget ng ating mahal na Boyong-Boyong noong 2022. At ang aking AICS din po ngayon ay 10,054,000, difference lang po ng 54,000. Gagaya rin po ng gasolina na sinasabi ni Atty. Pabros na 4.2 million lamang, hindi po totoo yun. Ang record po na galing sa budget office, ito po ay 8.2 million. Ang akin po namang budget sa aking gasolina ay 8.5 million. Ang difference lang po ay 300,000. Kung gusto niyo pong magkaroon ng kopya, punta po kayo sa opisina sa munisipyo.
Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat din po, Ka Diego. Mga kabayan ko, ito pong paglalahad ko ito parang sabihin sa inyo ang katotohanan. Dahil ang katotohanan po ang siyang magsasalita sa lahat ng bagay dito sa mundo. Dahil gusto ko po maglingkod ng totoo, maglingkod na nagmamahal, maglingkod para sa ikaganda ng ating bayan. Katotohanan po ang dapat nating malaman. At lagi niyo pong tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.